Diretso ba sa langit o sa impyerno ang kaluluwa ng mga namatay? Ang kaluluwa ng mga namatay ay napupunta muna sa Hades o sa daigdig ng mga patay. At ito ay may dalawang magkahiwalay na bahagi na hindi maaaring tawirin ninuman: ang paraiso at ang lugar ng pagpapahirap. Ang lugar kung saan naroon sina Abraham, Lazaro at ang magnanakaw sa krus ay ang paraiso na nabanggit ni Pablo. Dito pansamantalang naninirahan ang mga tapat na hinirang ng Diyos habang hinihintay ang muling pagkabuhay sa huling araw o sa araw ng paghukom. Sapagkat ang mga taong nasa Hades, matuwid man o hindi, ay nananatili pa ring patay o mga espiritung walang katawan. Ang lugar ng pagpapahirap sa Hades ay hindi pa ang impyerno, sapagkat ang impyerno ay magliliyab pa lamang sa araw ng paghukom. At bilang patunay, nang namatay ang ating Panginoong Hesus, ang kanyang kaluluwa ay napunta sa paraiso noong araw ding iyon. Sa loob ng 3 araw na siya ay nandoon, ipinangaral niya ang magandang balita sa mga patay. Ngunit hindi naiwan ang kanyang kaluluwa sa daigdig ng mga patay, sapagkat pagkaraan ng 3 araw, siya ay bumangon mula sa mga patay nang may maluwalhating katawan. Pagkatapos ng 40 araw, siya ay umakyat na sa langit, sa kanang kamay ng Diyos. At siya ay buhay ngayon at mananatiling buhay magpakailanman. Kaya ang sinumang sumasampalataya sa Kanya ay mabubuhay rin magpakailanman. Hallelujah!